Ang 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, ay isang low-power FM radio station na conceptualized soon after Super Typhoon Yolanda. November 2014, nang mag-deploy ang FEBC ng First Response Radio o FRR team sa Tacloban. Kaisa-isa ang FEBC FRR na naririnig sa gitna ng krisis sa loob ng 8 linggo para sa mga lalawigan ng Leyte at Samar. Sa tuktok ng Tacloban City Hall, nag-broadcast ang FRR team ng mahalagang updates like availability of relief goods, access sa malinis na tubig, medical relief, cellphone recharging area at panawagan sa mga nawawalang miyembro ng pamilya. Messages of hope, mga balita, at musika ang naririnig na nagbigay kaaliwan sa mga survivor. Maraming nagbigay ng feedback na ang araw-araw na broadcast ay nakatulong sa kanila na kahit paano makabalik sa normal ang buhay. May 22, 2018 ang simula ng 97.5 DYFE as community radio station. Sa grasya ng Diyos at tulong ng mga partner sa gawain, patuloy ang himpilan sa pagbibigay tugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Ako si Shirafel Ondangan, Station Manager ng 97.5 DYFE-FM, Unang Tugon ng Pamayanan sa Tacloban City para sa 75th Anniversary Celebration ng FEBC sa temang Hakada Pagdarag-an, Imo Binuhatan.
Christ to the world by radio, fulfilling the mission hand in hand.